What's up, madlang people? Good morning, good morning everyone sa aking subscriber at mga followers sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok, and sa aking mga viewers, no. Ito guys, no, ipaliwanag ko po ito kung bakit ginawa ko tong channel ko. Ito po, number one ko po, nagdasal po sa Panginoon na ganun yung ginagawa ko to sa YouTube, sa buong buhay at pamilya, na gabayan po tayo palagi, no, sa ating mga ginagawa at bigyan po tayo ng lakas at maraming blessing. Ito po guys, tapusin po nito panoorin yung video ko guys, ano bakit ginawa ko tong aking channel, no. Sa aking YouTube man, Facebook, and TikTok, no. Guys, para po sa inyong kaalaman guys, yung hiling lang po guys, una-una po, paki-share po nitong video guys, at paki-like and share lang guys, like and share. Like and share lang guys. Pwede kayo mag-iwan po ng comment guys kung may katanungan kayo sa aking mga sinasabi at tutorial ko dito sa aking video ngayon. Pa-share guys, i-share na, sabay-sabay po tayo mag-share guys. I-like, and sabay-sabay po tayo mag-share and comment. Yan guys, oh, tapusin po niyo panoorin po yung video to guys. Para po malaking tulong po sa akin at malaking tulong po sa inyo. Kasi itong video guys, no, hanggang dulo guys, may kahulugan. May maitutulong po sa inyo. Kasi ginawa ko tong channel ko guys para po makatulong sa mahirap at makatulong sa naghihirap sa tubig, yung naghihirap ng ano. Tapusin nyo yung lahat ito. Simulan ko na. Pero sana man guys, tapusin nyo ang video guys para din counted ba? Counted sa akin ba? Counted. Kasi pag niyo tapusin guys yung video ko guys, kawawa na naman ako. Kasi hindi po nakaka-count yan eh. Yeah. Share naman guys, share. Share ba? Share. Yan. Tapos like. Yun lang po hiling ko sa inyo guys. You know. O, tapusin nyo guys ha. Mag-tutorial ako guys yan. <clears throat> Yung una-una guys, panoorin nyo palagi kong mga video, pindot nyo ng bell all. Yun lang po una-una kasi para pag mag-update ko ng bagong video, mapupunta po yun sa notification nyo, kaya makakita pa kayo kung mag-update na naman ako ng video. Yun lang, pindot nyo yung bell all. Subscribe po, pindutin nyo yung bell all guys. Yan. Unang-una guys, yung mga pakay ko dito guys, bakit ginawa ko tong channel ko. Unang-una guys, no. Yun ang trabaho ko dati pa dito pa sa Maynilad Company. Shout out pala sa Maynilad Company. Dito sa Valenzuela, Lamisa Dam. Doon po sa Green Hills, no? Green Hills. Dito mas sa Uyo, no? Ano Balicis, Quezon City. Shout out po sa aking kapatid dyan, si Helen Erasaron. Yan guys, dito guys, no. So ang akong gana guys, to ginawa to akong channel guys kaya balang araw guys, magsasahod ako balang araw, no. Maliit man o malaki guys. Siyempre yung sahod ko guys sa YouTube, hindi masyado mo pinaghirapan anong mo nag-ano pa ka ng mabigat man ano nga kasi yung pag dito sa gumagawa ka ng video guys, may talent ka gumagawa ng video guys, pag marami mag-view sa inyo at sa iyo marami mag-views, tapos marami ang mag-subscribe at mag-comment, No? Di ba magsasahod ka, lalaki din ang sahod mo guys, di ba? Pag ganun. So, sino ba ang nakakatulong sa iyo? Di ba? Lalo na pag makikita ng mga tao na ikaw ay marunong talaga tumulong sa kapwa. So, lahat halos na yung mga mahihirap mag-subscribe at mag-like, mag-share sa mga video, di ba? Yun guys. So ngayon nagbibideo ako. Oh, tapos nagsasalita ako, hindi naman mabigat guys. Hindi naman mabigat yung trabaho na yan kasi nagsasalita ka lang harap sa kamera. O yun lang po, o talent oh. So kung walang manonood, walang mag-share, mag-like, mag-comment, so wala din ako kikitain, wala akong video. Oh, wala mag-share, wala akong kita. Kita guys, kung sa video guys, no, sa akong channel ginagawa, pag magkita at magsahod na ako, malaki man o maliit guys, ibabalik ko po sa inyo. Ibabalik ko po sa inyo dahil po pag magsahod ako, hindi man ako magsasahod kundi dahil sa inyo. So yung may mga mayayaman naman nanood sa aking video, so mahirap. Yun lang po yung, so siyempre mayaman na sila eh. Baka sila pa mag-sponsor sa akin, sobrang yaman nila. So ang pakay ko dito at ang aking tutulungan talaga ng biruan, ng una, yung mahihirap guys, yung walang makain, yung walang wala na ba, halos na naglulugaw-lugaw na lang, tapos walang ulam, tuyo at asin na lang yung ulam. Yun po yung ating ano guys, yung ating suportaan ba, kasi para masarap pakinggan at para sarap pakiramdam na makasalbar ka ng ano ng buhay ng tao, yung kapwa mo tao, kasi po nangailangan din sila nga mabuhay, no? Gusto din sila mabuhay. Yun nga sinasabi nga, mabubuhay ka hanggang gusto mo. O, ganun guys. Yun pong una-una pong pakay ko to guys. Magsahod ako guys, tutulong ako guys, kasi kontento na nga ako guys, kahit minsan guys kumakain lang ako sa isang bisis isang araw, di ba? Yung ano kay guys, ito pakay ito guys, no? Sa totoo lang. Yun po ang una-una. Pangalawa guys, nag-tutorial po ako guys kung paano makatubig. Yun, panoorin niyo sa aking mga video guys. Ha? Sa YouTube. Marami po akong ginagawa ng deep well balloon dyan. Marami po akong natutulungan na walang tubig. Diba? Ang tutorial ko dito guys, no, lalo na pag sa design sa yuta guys. Kung saan po yung area, saan po ang source bukal, doon po kayo maghuhukay, no, ng pabilog, pabilog guys, pabilog, pabilog, pabilog. And then i-comment lang kayo sa comment section, i-PM niyo ako kung paano ang tutorial niyan. Kasi tuturuan ko kayo guys, libre po dito guys. Basta mag-share lang po, like and share lang po sa aking video, no? And then dito guys, no, itong guys ng ano, lalo na pag kayo ay natabi sa dagat, no. Pag maghukay kayo pabilog, huwag kayong magpalalim po, no? Ang gagawin niyo dito guys, lalo na tabi kayo ng dagat, huhukay po kayo ng pabilog. And then ang pinakalalim po niyo guys na hukayin, ano lang po guys, 10 hanggang 10 feet lang po. Hanggang 10 feet, maghukay lang kayo hanggang 10 feet. So kung huwag kayong magpalalim guys, kahit po isaan nyo po yan i-research, talagang Ang tabang guys nga tubig guys lang tapi ka ng dagat, nasa taas lang guys, no? Ang pinakalalim guys hanggang 10 feet lang guys. Kasi pag sumobra ka ng 10 feet, lumampas ka hanggang abot ka ng 20 feet, dalawang tubong na PVC nga orange, talagang maalat na yan guys. Kasi ipaliwanag ko sa inyo guys, ang tabang nakasa malapit ng dagat, ang tabang na lang sa taas yan, sa taas. Siyempre, ang dagat mabigat yan, yun yung sa ilalim. Kasi guys, yung maalat na tubig, mabigat yan kaysa matabang, magaan ang tabang, kaya lulutang yung tabang at pababa yung maalat. Kaya pa, pag hahabulin mo yan, nakakuha na ka ng tabang, tapos hahabulin mo pa yan doon sa hanggang 20 feet, so makukuha mo na yun ang bumaba na maalat. So maalat, walang kwenta yung ano nyo, yung hukay nyo. Kaya yun lang guys, no? Yun lang po tutorial ko. Yan, like and share lang guys, like and share. Okay lang po kung gusto nyo po mag-comment, no, may katanungan kayo sa aking mga sinasabi dito, pag-comment lang mo guys kasi dagdag naman din yan performance sa akin, diba? O ganun lang guys. Thank you so much guys. Like and share, sabay-sabay share at like at comment. Sana guys nagustuhan nyo itong video ko. Sana po tinapos po ninyo ang aking video kasi para lang sa akin guys. Maawa kayo guys, no? Maawa kayo ba? Maawa. Sige guys, bitaw. God bless. Thank you so much. Thank you very much. Magandang umaga sa inyong lahat. Subscribe at followers. Thank you. God bless us all.